Mga ilaw, kamera, aksyon. Nagdedebut ang dating beauty queen na naging aktres na si Janelle Tee sa International Film Festival para sa pelikulang Malditas on Maldives. Ito ang aking unang International Film Festival at kinunan namin ang buong pelikula sa Maldives kasama sina RC Munoz at Kiray Celis sa direksyon ni Angel de Mesa. Nakakamangha lang na opisyal na napili sa Nagoya, Japan, sa gitna ng excitement ng kanyang unang international festival, ibinahagi ni Janelle ang kanyang desisyon na lumayo sa mga sexy role sa kanyang acting career. Hindi ko inaasahan na gusto kong makatapos sa paggawa ng mga sexy na pelikula, ngunit binigyan ako ng Diyos ng kamangha-manghang pagkakataong ito. Ito ang unang pagkakataon na nagho-host ng film festival ang Nagoya, Japan, at napili ang aming pelikula. Ito ay isang pagpapala. Sa hinaharap, ibinahagi ni Janelle ang kanyang mga adhikain para sa mga action projects, partikular sa kanyang dream leading man, si Coco Martin. Gusto kong makipagsapalaran sa mga genre ng aksyon at pangarap kong makatrabaho si Coco Martin. He's an icon in action, and I would love to be part of his projects, like his series, Batang Quiapo. Kahit isa lang akong masahista na nag-aabot sa kanya ng baril bago ang fight scene, magiging action scene iyon para sa akin. Kasama nina Janelle, sumikat din sina RC Munoz at Kiray Celis sa international screening ng kanilang pelikulang Malditas in Maldives. Mula sa Malditas in Maldives hanggang sa iba pang hiyas ng mga Pilipino, ipinagdiriwang ng Jinseo Arigato International Film Festival ang yaman ng pelikula sa Pilipinas.